Magtiayon nga taga Sitio Bangag, Barangay sa Avedra, Lungsod sa Moalboal, gipang tigbas o gikawatan ni atong Martes, Hulyo 1, alas 11 sa gabi. Matud sa anak sa mga biktima, gana ni udto pa ang tulo ka mga suspect sa ika 91 anyos nga birthday sa inahan sa babaeng biktima ni atong Hulyo 1. Gipabaw na usab og mga sudan ang mga suspect nga giingong kabanay ra sa mga biktima ang duha sa tulo ka mga sospek. Pagkala 7 ni Anang Gabi, namalik ang tulo og nangayo ug kwarta nga ipalit og ilimnong makahubog o gihatagan pa sa lalaking biktima. Apan gibalibaran sa biktima nga muhuam unta sila sa ilang motorsiklo. Apan mibalik pag alas 11 sa gabi ug persadong giablihan ang pultahan sa panimay sa mga biktima. Din hina, giingong gitigbas o gipuspusan sa tulo ang mga biktima dahil giingong gikawat pa ang kapin sa 30 mil pesos nga salapi sa magtiayon o dayon sibat sa hot pursuit operation nasikop ang duha sa tulo ka mga sospek ni atong Julio 2 sa gabi. O ang kadlaon, nasikop na ang ikatulong na sospek. Desididong mupa sa kaukaso ang pamilya sa mga biktima, batok sa mga suspitsado nga nag -idad, gikan sa 18 ngadto na sa 23 anyos. Okay, nagkarap ang mga mga. Ibalik doon na sila mga isikara na ang kotahan. Nasa ko balay, eh, ma'am, sa Kadugay na, ma'am, 2005, kumando na ako balay. Ang puntahan, kasi ah, oh, ano, na, kung ano dyan, kung may nalaki mong tulon, ma-apply na dyan siya. So, ma pag di ka nila na-apply, hindi eh, na sa nila sa ipas kung papa, kahit ka, kahit ka, kung papa mang kay, medyo nakaino.